Yo mga boss, medyo madami-dami na din na nagtatanong ng setup ko sa motor ko. Papakita ko sa inyo kung anong-ano nga ba ang dinagdag at ikinabit ko sa aking motor. Tara, silipin natin ang mga pyesa. Unang-una, ang motor ko nga pala ay Mio i125. Kulay white, simple pero elegante ang dating. Para sa dagdag visibility na rin sa gabi at porma na rin. Nilagyan ko ito ng mini driving light na Senlo M1. Maliwanag at maaasahan lalo na sa mga gabihang biyahe. Pagdating naman sa gulong at porma, naka Racing Boy 8 spoke mags ako. Parehas na white sa harap at likod para tugma sa kulay ng ating motor. 80 by 80 ang size ng aking gulong sa unahan at 90 by 80 naman sa likod. Perfect fit para sa daily ride. Mas stable siya sa kalsada compare sa stock size. Ang tatak nga pala ng aking gamit na shock sa likod ay Hero Shock. Kulay white din para tugma pa rin sa tema ng aking motor. Para naman sa tunog at performance, naka MT8 Racing pipe ako. Malutong ang tunog pero hindi masakit pakinggan. Tamang-tama rin sa porma. Sa handle switch naman ay naka-domino handle switch ako na kung saan meron na itong built-in na hazard at passing light na naging karagdagang featured para sa safety sa kalsada. Kapag long ride naman, hindi pwedeng mawala ang charger kaya nilagyan ko ito ng Motowolf charger para kahit malayuan hindi ako malobat. Kinabitan ko na din yan ng Motowolf phone holder na madaling ikabit at tanggalin kung kailangan. Sa ilalim naman ng aking upuan ay may under seat organizer bag ako. Diyan ko nilalagay ang mga papeles ng motor para laging ayos at hindi sabog ang mga gamit. Naka-LED dual contact signal light nga din pala ako sa harap at likod. Malinaw ang ilaw kaya visible kahit sa tanghali. Safety at forma, goods na goods.